Kagagaling ko lang maligo dahil nagpaligo ako ng mga aso. Alas onse singkwenta y kwatro na ngayon. Kaya uh, gumagawa ako ng pananghalian. Madali ang pananghalian lang ito. Yung ginawa kong ano kaya to, yung ginawa kong lumpiang toge at saka ito. Ito, yung San Marino tuna, nilagyan ko lang ng dalawang itlog at saka sibuyas, pamintang durog, at saka ito yung kahapon na ginawa ko na lumpiang toge. Yan lang ang magiging ano namin, pagkain ngayong tanghalian. Ayan lang. Madalian lang to. Ayan na yung ating San Marino na tuna at saka itlog. Gagawa tayo ng sausawan ng ating gawa tayo ng sausawan ng lumpiang toge. Sibuyas lang to, oh, kalahati. Hihiwain ko siya ng maliliit. Tapos, ilagay sa mangkok. Tapos, meron tayong ito, bawang. Bawang. Apat na bawang. Pero di siya ganun kalalaki. Oh. Nabutil na bawang. Ayan. Apat na butil na bawang. Tapos, hihiwain din natin to ng maliliit lang. Mainit na yung ating mantika, kaya lulutuin na natin tong ating lumpiang toge. Ayan, limang toge yung nakasalang. Habang nakasalang yun, mahina lang yung apoy. Maglu- maggagawa tayo ng itong ang sausawan na to. Bawang lang, sibuyas, paminta, at saka suka, asukal. Asin, syempre titimplahan natin yan na mag-balance yung lasa ng suka. Masarap yung medyo matamis-tamis. Yung parang nag-aagaw yung ano niya, lasa ng asin at saka asukal.
Masarap na. Pwede rin siya, masarap din ang ano, lagyan siya ng pipino. Masarap din siya. Hiwain na natin to ng maliliit na ating bawang. Tapos baliktadin muna natin yung ating lumpia. Ayan. Oh, dahan-dahan lang yung apoy. Tamang-tama lang ang kulay ng ating lumpia. Hindi siya nasunog, hindi rin siya hilaw. Ayan na yung ating lumpia. Ayan, oh. Pwede na to. Lagay natin dito. Ay, may, dil-, may ano pa, oh, puti-puti pa. Dahan-dahan lang kasi yung apoy nito. Ito, pwede na to. Ayan. Ilalagay ko sa may salaan kasi para makatulo yung mantika niya. Para di siya masyado mamantika. Tapos, eto na. Hinango ko na lahat. Ayan. Maglagay ulit tayo ng ating lumpiang toge. Madalian na to <laughs> kasi wala nang oras sa pagluto. Hmm. Ayan, tatlo muna kasi may tatlo pa na natira dito. Lumabas na yung toge, oh. Napunit kasi. Ito na yung ating suka. Yung suka, ayan, meron siyang bawang, may sibuyas siya. May paminta. Yung suka na galing sa Baguio kasi maanghang yun. Naglagay ako ng, uh, konti lang. Tapos nilagyan ko ng suka na galing sa Silver Swan. Tapos, uh, maglalagay ako ng asin, konting asin. Dagdagan ko pa. Tapos maglalagay ako ng asukal. Ayan, asukal yun. Tapos hahaluin natin. Titikman natin kung tama yung lasa ng ating suka. At ito na yung ating sausawan. Wala pa akong suklay-suklay. Tikman natin kung tama ng timpla. Hmm. Tama na. Try nga natin. Mm.
Sarap. Ang sarap. Magpapak na lang siguro ako ng ano ko na ito kasi masarap eh, ng lumpia. Mm. Ito na yung ating lumpia. Luto na yung pangalawang luto. Ito yung pangatlo. Ilang piraso lang siya? Pito, sampo. Um, lutuin lang natin. Kulot na kulot yung buhok ko, oh. Ito talaga yung tunay na buhok ko. Mamaya, pupunta na naman ako dun sa bahay, sa kabilang bahay na pinapagawa kasi patapos na yung pagpipinising sa, ano, sa kanan, kanan bahagi. Tapos yung sa harap na lang talaga, siguro mga pinakamatagal na gagawin nila yun hanggang Miyerkules na lang yun. Lunes, Martes, Miyerkules. Parang tatlong araw na. Sa, ayan, kulot-kulot ang buhok natin ngayon habang niluluto natin tong lumpia. May kikwento ako sa inyo, pupunta ako mamaya sa Banana Hills kasi titingnan ko yung gawa nila. Di ko nakita kaninang umaga kasi nagpaligo ako ng aso. Pero yung gumagawa, nag, uh, send siya ng picture ng nagawa nila itong half day. Parang malapit na sila matapos dito sa kan-, kaha-, kanang bahagi. Baka mamaya tapos na yon. Bali sa susunod na linggo, baka hanggang Miyerkules na lang sila kasi yung harap na lang ang gagawin nila. Tapos, ano ka neto, yung pagpapapinisin niyan, umabot na kami sa, ano, isandaan. Isandaan libo na yung nagastos namin sa pinising na yan. Kasama yung sasahurin nila mamaya. Yung sa harap, iba na yon, ibang kwenta na yon. Malaki pala yung kailangan na pera pag nagpapinising ka.
At ito na yung ating pinapagawa. Tinatanggal nila yung tinutungtungan nila na sa kandula kasi ibababa nila yun. Kasi kung nakikita nyo, sa baba na lang yung hindi nila nalalagyan ng plastering. Tapos, ibababa nila itong tungtungan nila. Alas tres y media na ng hapon.
Siguro matatapos nila ito. Para sa Lunes yung harap na lang yung gagawin nila. Ayan, yung tingnan nyo. Maganda na siya tingnan. Maganda talaga pag nalalagyan ng finishing.
Makapal yung ano no?
Maganda tingnan.
Pagkanto.
Nakikita yung design ng bahay. Tsaka maganda tingnan, makinis na yung bahay. Di katulad noon na hollow blocks lang. Kaya pag nagpapagawa kayo ng bahay, huwag kayong mainip na matagal matapos kasi matatapos din yan. Eto, natagalan ito matapos kasi nung pinapagawa namin to, inumpisa namin to gawin ng, ah, parang November. Tapos pagka Agosto nun, ilang buwan pa lang ginagawa, nagkaroon na ng sakit si Nels. Kaya hindi na masyado nakakapagtrabaho si Nels. Kaya medyo na-delay yung pagkapagawa nito. Nakakatuwa talaga sa pakiramdam. Yung isa nasa taas, doon siya sa may poste. Kinikinis na niya yung poste. Ayan, oh. Tapos pagkatapos niyan, yung mga butas dyan sa may dingding sa ibabaw, kasi yun ang pinaglagyan ng kandula, isasarado na nila yan. Isasarado na nila yung butas na yan, oh, tatlo yung butas. Lalagyan nila ng hollow block at isasarado na yan. Kasi malapit na tumatapos. At saka tapos na nila dyan gawin, kaya kailangan na nila lagyan ng hollow blocks at saka ipinis din nila para pantay.
Parang uulan.
Uulan talaga.
May tuluan yan. Na tires.
Ha?
Yung tires.
Hindi, hindi ko pa napapansin eh.
Ay. Yung tubig ba saan aagas?
Dito, papasok. Dahil mat mataas na eh. Hindi naman ano dun sa ano eh.
Saan ang labas ng tubig?
Dito, pupunta dito.